Online buddies, natapos na naman ang isang buong maghapon ngayong araw dito sa aming paaralan, no? Sobrang mahirap maging isang guro, hindi madali. Kumbaga, pag tinanong mo isang guro, sasabihin niya sa'yo, hindi madaling maging isang guro. Kasi talaga namang handling pupils is so challenging, no? Lalong-lalo na kung 40 yung pupils mo, lahat sila. Aalalahanin mo lahat yan sa buong maghapon. At dito sa elementary, pinakamababang subject mo rito, tatlo, apat, no? So, yung mga estudyante na may subject na ganon, kailangan makita mo rin yung resulta ng mga ginagawa mong pagtuturo. Kailangan natuto ba sila? Something like that. Kagaya ngayon, tinignan ko yung attendance ko. So, okay naman siya. Pero yung pagdating sa mga quizzes, sa mga exercises, parang hindi pa rin ako nasasapatan sa mga performance nila. Kung kaya naman, I'm looking for tomorrow. So bukas, another journey, ano? Nagpalit na ako kasi basang-basa yung uniform ko, nga pala. Bukas, another journey, another pagsisikap na naman para may magandang resulta na naman para sa mga mag-aaral. Yun po yung buhay namin. Pagkatapos namin maging teacher na buong maghapon, 8 to 5 or 7:30 to 4:30 p.m., ay babalik na kami. Pag uwian na, babalik na kami sa normal na buhay. Isa na kaming iba na, hindi na kami teacher. Bakit? Kagaya ko, may mga sidelines tayo. Pagkatapos ng pagtuturo, ang teaching, hinaharap ko na rin yung mga sideline natin, yung small business natin, hinaharap ko na. So, ano ba yung mga problems encountered ko doon? So, panandalian, kinakalimutan ko muna yung pagiging isang teacher. Bagay na mahirap, no? Pero may mga pagkakataon or madalas, nag-overtime kami mga guro upang nang sa ganun ay mai-layout namin mabuti kung ano ba talaga yung kahingian or needs ng mga estudyante namin. May mga assignments kami. Kung yung mga anak ninyo may mga assignments sila, may mga lessons sila na kailangan pag-aralan sa bahay, lalo kami mga teacher. Pag uwi namin ng bahay, titingnan namin yung results ng mga estudyante, performance nila, kung paano namin i-improve. Hinahati namin yung oras namin. Ganun lang naman. Kasi hindi, bilang isang guro, mahal mo yung mga estudyante, pero may mga interest ka rin. May mga passion ka rin na ibang bagay na kailangan mo ring harapin. So, marami nga nagsasabi sa akin, jack of all trade daw ako. Hindi naman sa ganon. Ayan. Ano lang tayo, may mga hilig lang tayo na gusto gawin after the class. Yun yung, alam mo yung pag-passion mo, alam mo yung kapag ginagawa mo isang bagay, kahit na hindi Nagbibigay ng magandang resulta, kahit na sabi nga sa business, mahina yung kita, ay aasikasuhin mo pa rin kasi love mo siya, passion mo siya. Gaya ko, my passion is arts. Kaya karamihan sa mga business ko, arts, no? Yung paggawa ng rubber stamp, paggawa ng tarpaulin, paggawa ng mga decals, sticker para sa mga sasakyan, at marami pang iba. So, masaya, masaya maging isang guro. Kaya kayo na mas bata sa akin, sineshare ko to. Para na sa ganun, ay mai-enjoy mo rin yung buhay. Hindi natin pwedeng itakwil yung pagtuturo, yung teaching, lalong-lalo na sa government. Ano? Kasi yung pagtuturo or teaching in government, dahil malaki nga yung sweldo namin, ay dahil dito, lahat ng mga hindi ko natikman, naranasan nung ako ay nasa teenager, ay nararanasan ko ngayon. Lahat ng hindi ko nagagawa nung ako ay nasa teenager pa lang ako, ay nagagawa ko na ngayon. Kumbaga, unti-unti ko natitikman yung mga bagay na hindi ko dati nararanasan dahil sa pagtuturo. Dahil sabi nga ni Jack Ma, no? If you do what's your passion, the money will follow you. Okay, totoo yun. Ako, hindi pa ako perfect. Hindi, I'm not a perfect teacher. Marami pa akong kulang. Okay? Marami pa akong kailangan gawin. Marami pa akong dapat dagdagan sa sarili ko. Kaya nga every time na may seminar kami, tuwang-tuwa ako. Kasi madadagdagan na naman yung husay na ibinigay sa atin ng Lord, no? Kaya ngayon, after the whole week, after the whole day, ay may energy pa tayo. Isa pa, one more thing. Huwag niyo kalilimutan yung oras niyo para sa pamilya. Sa anak niyo, sa asawa niyo. Huwag kang gagawa ng maraming trabaho sa bahay. Huwag kang mag-uuwi ng trabaho sa bahay na napakaraming trabaho. Mali yan. You will never be happy about that. Because, paano mo naman nalaman, Maestro Bino? Eh kasi, base sa mga naririnig ko or sharings ng mga kasamahan ko, ng mga kakilala kong guro, mga kaibigan ko, kapag ano, hindi na sila nag-uuwi ng trabaho para dire-diretso na. Okay, isa pa. Simula sa araw na ito ay ibu-boost natin yung YouTube natin. Actually, meron din akong affair. Affair ba yung tawag doon? May affair tayo sa social media, YouTube, ano? May kontrata tayo dyan. So, 3 weeks na akong hindi nag-upload sa YouTube. Hindi ko na nababasa yung mga comments ng aking mga subscribers. Marami silang katanungan about school documents, school problems, na related din naman sa trabaho ko. Kaya inalign ko yun para isang, ika nga, two birds in one shot. Simula sa araw na ito, mag-upload tayo ng makabuluhang video para sa inyo to. This is educational video at kailanman, hindi natin ilo-lost, hindi natin isusuko ang ating reputasyon para lang kumita ng pera sa YouTube. Lahat, aayusin natin yan. We are serious, funny, happy about what we are doing right now.
So, yun lang. Sana yung mga subscribers natin, mga kaibigan natin, ay lalo pang humigpit ang kapit sa ating YouTube channel kasi I am sharing my life. I am encouraging you to join me in my life, in my journey, in my career, no? Career, business, etc. I-share ko lahat yan. At bilang isang guro, bilang isang teacher, ano ba yung mai share ko sa mga kabataan na mas bata sa akin? Kasi mga kasing edad ko, pataas. Siyempre, may mga kanya-kanya na yan. Matitigas na yung kanilang mga pananaw. Ano? Karamihan sa mga kaibigan natin, ay hindi mo na kayang baguhin. Sila ay may sarili na. Huwag mo sila, i-respect mo sila. Pero yung mga mas bata sa akin, lalong-lalo na yung mga naging estudyante ko, alam nyo naman kung gaano ako kaseryoso sa aking trabaho. Talaga namang pag nagturo tayo, seryoso tayo. Ha? Hindi natin niloloko-loko ang pagtuturo. Yung mga kabataan, pag nakakita tayong mali, talagang tatamaan sa atin, no? Pag may sinabi ko, talagang tatamaan sila. Okay? So, yun lang. Sa kakampi natin yung mga estudyanteng mababait at mga inaargabyado or kakampi natin yung mga estudyanteng kailangan ng atensyon. Kalaban naman natin yung mga bagay na nakakaapekto sa kanilang pag-aaral. Hindi natin pinopromote yung mga bagay na nakakaapekto sa kanilang pag-aaral. How to be happy, how to be happy inside the classroom, how to be happy in reading, how to appreciate the value of reading, how to appreciate the value of knowledge, how to appreciate the value of arts, of what we are doing. Lahat yan. So sana ay nakapagbigay inspirasyon tayo sa mga kabataan. This afternoon, this is one of my best sharing para sa inyo. My life is like a blackboard or green board. Sa blackboard, pag nagsulat ka, magkakamali ka dyan. Buburahin mo ng eraser. Sa blackboard, kapag tama yung sinagot mo at ikaw lang yung nakasagot, magpapalakpakan yung mga kaklase mo. Di ba? Magpapalakpakan sila. So my life is like a blackboard or green board na kung saan open sa lahat. And then you are free to criticize what I'm doing. And of course, we are open to change para makagbago tayo. That's all for this day. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.
Palagi ka sa
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.